Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto na naman tayo ng ibang putahe natin at ngayon ay magluluto na tayo ng spicy chicken curry. Ayan guys, magluluto tayo ng ating chicken curry ngayon dahil medyo malamig ngayon dito sa aming lugar, dito sa ibang bansa. Kaya magluluto tayo ng masarap na ulam. Samahan niyo ako sa ating pagluluto. Kita niyo naman, o di ba? Hindi ba kayo natatakam dyan? Kaya panoorin niyo na kung paano natin lutuin itong ulam na ito. Napakadali lang lutuin ito mga kaibigan. Siyempre gagamit tayo dito ng carrot. Kung wala kang carrot, okay lang din naman. Ayan, ang carrot natin. Hiwa-hiwa natin ng pang-triangle. At syempre ang ating patatas. Ibinabad ko muna yun sa tubig mga kaibigan. Mas okay kasi matatanggal yung starch na ng konti. Syempre kailangan natin dito ng sibuyas. Kung wala yung pula, yung malalaki. Ito na lang din na sibuyas, bawang at luya at ang ating manok. Ayan. Kalahati lang iluluto ko dyan sa manok na yan. Hiwain ko mga kaibigan kasi sobrang dami naman kung isang buo. Ayan. O eto na. Hiwain na natin ang ating manok at syempre ang ating mga rekado. Uunahin natin hiwain ang ating bawang, sibuyas at luya syempre. At maghugas muna tayo ng ating kamay. Ayan. Pitpitin lang natin ang ating bawang para hindi naman siya madurog-durog mamaya. At ang ating sibuyas at ang ating luya ay ating hihiwain ng ganyan. Hiwa-hiwa lang, maliliit lang pagkakahiwa ng luya natin. At ang ating sibuyas naman ay dalawa lang. Hiwain lang natin sa gitna, okay na siya. Kasi medyo matagal natin pakuluan to ng konti, kaya maluluto na rin siya. Maliliit kasi itong sibuyas natin mga kaibigan. Ngayon isunod naman natin ang ating manok. Ayan, ganito lang ako maghiwa ng manok mga kaibigan. Hiway ano natin sa gitna, ayan. Dahan-dahan lang, hindi po ako expert sa paghihiwa ha. Ayan. Labas natin ang kanyang paa kasi ang kanyang paa lagi nakatago yan sa ilalim. Ayan. Tanggalin muna natin ang dalawa niyang paa. Ayan. Hiwain lang natin. Ewan ko mga kaibigan kung ganyan din kayo maghiwa, pero sa akin kasi ganyan ako maghiwa. Mas madali sa akin, mas iwas yung mahiwa ang aking kamay kaysa yung ano, kaysa yung tadtad ako ng tadtad. Ayan, o diba? Matalim kasi itong kutsilyo natin guys, kaya medyo napakadelikado. Ayan. Tinataga ko na lang yan. O, sandali lang naman yan tagain. Charot. <laughs> O, diba mga kaibigan. At syempre, tanggalin natin ang kanyang mga manti-mantika. Ayan, mga taba-taba kasi hindi yan healthy sa katawan mga kaibigan. Kung di sa Pilipinas, hindi natin tinatanggal dito sa ibang bansa. Tinatanggal nila yan kasi cholesterol yan mga kaibigan. <clears throat> At ang kanyang mga puwetan na tinatanggal din natin dito, hindi nila kinakain yan dito. Ayaw nila ng ganyan dito sa ibang bansa. Ayan, hiwain na natin ang kanyang leeg. Hiwalay na natin sa kanyang katawan. At syempre, ayan, tanggalin din natin yung balat dito, yung taba dito. At etong kalahati na to mga kaibigan ay ilalagay natin sa plastic, ilalagay natin sa freezer.
Kasi hindi ko yung maluluto ngayon lahat. Masyadong marami yan pag niluto ko yun lahat ngayon. Kaya yung kalahati ilalagay natin sa freezer para hindi siya masira. Hindi ko hinugasan mga kaibigan ha. Ayan, kita nyo yung paa. Ay, walang ano. Pansin nyo ba? Wala siyang kamay. Ay, wala siyang kuko. Lahat ng paa niya ay walang kuko. Ewan ko kung bakit walang kuko yan. But anyway, tagtagin na natin ang ating ano, ang ating leeg. Yung ulo din dito mga kaibigan, hindi rin kinakain ng ulo dito ha. At tinatanggal ko din yung esophagus ng manok. Kasi parang nandidiri ako pag may nakikita akong esophagus ng manok. Kasi usually ako naman kumakain ng leeg niyan. Ayan. Maarte ako kung maarte. Hindi naman sa maarte mga kaibigan, pero depende rin naman sa ating paningin at sa ating panlasa. No? Ayan, o, diba? Yan, nahiwa na natin yan. Sunod naman natin ang ating mga katawan niya, ang kanyang pakpak. Tignan natin kung meron pang may mga balahibo pa yung tanggalin natin. Ano? Siyempre, gusto rin natin na malinis ang ating ulam. Ayan. Yan, hiwain na natin ang ating pakpak. Pagkatatluhin lang natin, hiwain natin ng tatlo, pero para maliliit ng konti naman. Mas madali siya maluto at mas marami kayong hiwa magagawa. Charot. O, diba? Kung nagtitipid kayo, di liitan nyo pa. Pero kung hindi naman kayo nagtitipid, di pwede na rin yung ganyan isang buo. Pero sa bagay, mas masarap mga kaibigan pag hiniwa mo yung ating chicken wings. Ayan, nakikita nyo pa ba? Medyo hindi niyo yata nakikita ang ating ginagawa kasi nandito na tayo sa may gilid. O, pasensya na kayo ha. At isusunod naman natin ang ating legs. Ayan, tanggalin natin ang kanyang legs. Dahil ang kanyang legs ay yan ang pinakamataba, pinakamalaman pala, hindi pinakamataba. Ayan. Hihiwain ko lang yan dyan, pagitan dyan. At syempre, pagkatapos ng hiwain yan, sunod naman natin ang kanyang legs. So, diba? Dami pa rin yung mga ano mga kaibigan. Yung excess fat niya, tinatanggal ko din yan kasi sobrang cholesterol talaga yan. Mas maigi na yung nag-iingat tayo mga kaibigan kaysa tsaka pagdating ng araw, eh puro tayo cholesterol. O, diba? Mahal kaya ng gamot niyan pag nagkaroon tayo ng too much na cholesterol. Etong chicken drum na yan guys, ayan, hiwain ko lang yan sa mga gilid-gilid niya para naman madali siya maluto. Hindi ko na hihiwain na yung ganun. Basta yung hiniwa ko lang yung laman niya. Ayan. Eto naman hiwain natin para naman tama-tama yung pagkakaluto. Tama lang yung size. Hindi maliit, hindi malaki. Ayan. Gagawin natin tatlo ito. Ayan. Pasensyahin nyo na, hindi ako expert sa pagtadtad ha. Kaya magpasensya na, medyo mabagal ako maghiwa. Okay lang din ba sa inyo? Hindi ba kayo naboboring dyan? Ayan. O, di ba mga kaibigan? Sana kung expert lang tayo sa paghihiwa, mabilis lang natin to. Ang kaso nga lang, di naman tayo expert. Di naman tayo lagi nagtatadtad ng karne para maging tayo expert. Siguro yung mga nagtitinda sa palengke, yun expert, pero tayo nagluluto lang, hindi naman.
Kasi usually, yung mga binibili naman natin ay natadtad na, o diba, nahiwa-hiwa na. Usually talaga pinapatadtad natin sa palengke. But for now, dahil isang buo ang ating binili, kailangan tayo ang magtadtad niyan. Ayan, o, diba? Nasobrang ko na yata ang liit eto. Eh, di bali, okay na yan. Ayan, tapos na tayo magtadtad, maghuhugas na rin tayo ng ating manok. O, diba? Konting hugas yan, konting hugas. Lagyan natin ng asin para na malinis ang ating manok. Hugasan ko lang saglit ang aking kamay at syempre ang ating manok at kukuha tayo ng asin. Ayan, tanggalin natin yung mga dugo-dugo dyan o kung ano-ano meron dyan. Alam nyo guys, mas maigi talaga lagyan nyo ng asin para matanggal yung kanyang lansa, matanggal ang kanyang, kasi minsan madulas siya guys. Kaya kailangan na lahat natin lagyan ng asin para malinis talaga yung ating manok. Kasi hindi naman mag-absorb yung asin dyan kasi hindi nyo naman siya ibababad, panghugas nyo lang yan mga kaibigan. O, diba? Ang linis-linis na ng ating manok at malansa, hindi na yan malansa. Kasi pag hindi nyo nihugasan yan talaga na mabuti, talagang malansa yan. Kahit sabihin nyo ano, malinis kayo magluto, may malansa pa rin manok. Hindi kagaya nung native na ano, ng native na manok na okay lang talaga kahit hindi mo siya pagkahugas-hugasan kasi iba talaga yung lasa ng native at saka yung mga ganitong manok na ano, na na-cultured sila. O, di ba, mga inalagaan talagang manok. Ayan, naka-poultry pala, hindi cultured. Ano ba yan pinagsasabi ko? Pagpasensya niyo na. Hugasan natin isa-isa at nang malinis na mabuti ang ating manok. Ayan. Para naman masarap ang ating pagkakakain mamaya, o diba? Walang dumi, wala din yung mga dugo-dugo, tsaka yung wala yung mapula-pula, diba? Kasi minsan pag meron yun, madali siyang masira o medyo malansa siya mga kaibigan kahit anong hugas gawin natin, no? Yan, taktak lang natin. Ayan. Hugasan pa natin isang beses para talagang sadyang malinis, o diba? At saka wag na natin lagi tanggalin sa strainer para naman matiktikan yung ating manok. Ayan, o diba? Ganyan lang ang paghuhugas natin sa ating mga manok, mga kaibigan. At ngayon, tapos na tayo maghugas ng ating manok, kailangan na rin nating magluto. At eto na ang ating mga ingredients na na-chop-chop natin. Nandyan na yung manok, andyan na yung carrot, andyan na rin yung sibuyas natin, luya, bawang, at ang ating pampasarap na curry. Curry pala, curry. Ayan, o diba? Yung curry natin hindi sa sauce guys, yung parang bloke-bloke siya. Kasi mas masarap yung bloke-bloke. Hindi siya sobrang anghang, hindi rin sobrang tamis. O diba? Ayan, mag-isa na tayo ng ating rekado. Maglagay tayo ng bawang at sibuyas, luya, ayan. Luya pa pala inuna ko dyan. At syempre susunod natin ang ating sibuyas. So diba, at ang ating bawang. Pabanguhin lang natin konti yan. Pagkatapos natin pabanguhin, lagyan natin ang ating carrot. At ang ating patatas. Nagtataka kayo kung bakit inuna ko yung gulay, no? Sa akin kasi mas maganda inuuna ko yung gulay para lutong-luto siya. Para etong carrots kasi pag nadurog ng konti, magiging sticky yung anyang sauce, o diba? At saka mas mabango yung carrot pag naging brown-brown ng konti ang kanyang gilid. Konting punas tayo dito, nagtalam-talamsik na dito sa ating kalan. Kasi pag hindi natin pinunasan yung kalan natin, dumitignan. Kaya yan, punasan natin saglit. Ngayon, ilagay na natin ang ating manok. Ayan, sa gilid niya lang. At isang kusang-kutsi lang natin yan hanggang lumabas ang kanyang katas at hanggang sa lang magiging brown ng konti. O, diba mga kaibigan? Napakadali lang magluto niyan. O, wait lang kayo ha. Natenga yung ating, ang ating pagluluto, charot. Meron inutusan kasi ako sa labas, kaya ayan, iniwan ko muna ang ating niluluto. Ayan, sangkutsin na natin, pagsama-samahin lang natin yan hanggang sa maging brown, hanggang sa bumango na bumango ang ating karne. Pag bumango na yan, tsaka natin lalagyan ng ating yung sauce. O, yung dalawang paa natin, lagi nyo nakikita kasi syempre na iba yung itsura, kaya yan lagi nyo nakikita. Igisa-gisa lang natin to, huwag niyong tigilan mga kaibigan para hindi dumikit ang ating manok. Sa bagay, hindi naman didikit yan mga kaibigan kasi ang manok, once na nilagay mo talaga sa kawali o nilagay mo sa kaserola, magtutubig talaga yan siya, o diba? Takpan natin saglit para lumabas ang kanyang katas at maluto.
Ilagay na natin ating etong ito, ilagay natin.
Ayan, nilagay na rin natin ang ating bloke na curry.
Curry.
Ayan. Hiwa-hiwain, hiwa-hiwain. Hiniwa-hiwa ko yan mga kaibigan. At ngayon naman ihalo-halo na natin to hanggang sa mag-dissolve ng konti. Ayan. Pag naamoy nyo na talaga yung mabango-mabango na siya, pwede na tayo maglagay dito ng ating tubig. O, diba mga kaibigan, kadali-dali lang. Hindi nyo na kayo maglalagay dito ng kahit ano mga kaibigan, kahit asin, kahit toyo, kahit ano, wag na kayo maglagay kasi nandyan na sa may pampalasa, ay isa lang yung pampalasa natin dyan. Siyempre, mainit na tubig ang nilagay ko mga kaibigan, yung katamtaman lang na dami ng tubig. Hinaan lang natin apoy natin para maluto ng maigi. Ayan. Takpan na natin hanggang sa maluto ang ating curry. Ayan. Pagkatapos kumulo, tignan natin. Ayan. O, diba ang ngayon, eto na ang ating curry. Naluto na natin. At ang sarap-sarap mga kaibigan. Maghain na tayo dahil makakain na tayo hapon dito. Kailangan na rin tayong kumain. O, diba mga kaibigan, napakadali lang magluto ng curry. Chicken curry, masarap to isawsaw ang pasawsawan ng ano mga kaibigan, ng tinapay o kaya mga puto. Ang sarap niyan mga kaibigan. Sigurado, subukan niyo magsawsaw kayo dyan ng ano, Buns or kahit anong tinapay. Ayan, lagyan din natin ng konting pampaganda sili natin. Siyempre hindi ko tinanggal ang ating tangkay ng sili para hindi sobrang anghang. Lagyan din natin ng pampaganda para maganda naman tingnan. Nakakasarap yan guys sa pagkain. Pag nakikita mo maganda ang inyong niluto. At eto na nga ating nilutong chicken curry. At hanggang sa muli, thank you so much for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. Sana nagustuhan ninyo ang ating video today sa ating luto ngayon. Salamat sa inyong pagpunta. Hanggang sa muli. Bye-bye!